Hello and good day sa atin mga kaibigan. May nakita kasi ako nag-post eh, ayan o. Nakita dyan or makikita nyo dyan kung magkano yung presyo kapag ikaw ay kumuha ng student permit, kumuha ka ng non-professional, kumuha ka ng professional. Ayan, grabe. So mga kaibigan, so paalala lang, pag po ganito, wag po natin tatangkilikin to. Ito po ang tinatawag nating fixer, pero masyado kasing malaki o masyadong mahal naman yata ang singil nila kasi syempre fixer yan. So ngayon, pag-usapan muna natin mga kaibigan kung magkano ang magagastos natin or magagastos ninyo kapag kumuha tayo ng student permit. Tandaan nyo mga kaibigan, ang student permit, o paalala ko lang ha, ang student permit po ay hindi po katunayan na yan ay driver's license. Permit lang po yan na nakatunayan, eh pwede ka nang mag-drive ng sasakyan kung meron kang kasamang non-professional or professional driver's license. Ibig sabihin, yung may valid license po. Kung wala po kayong kasama at magda-drive kayo tapos nahuli, pwede po kayong masuspende sa loob ng isang taon at hindi po kayo makakapag-renew ng inyong non-professional driver's license o hindi po kayo makakakuha ng non-professional driver's license. Ngayon, eto na, pag-usapan natin mga kaibigan kung magkano ba yung mauubos natin kapag kumuha tayo ng isang student permit o kung kukuha tayo ng student permit. Paalala mga kaibigan na 16 years old ay pwede na po tayong kumuha ng student permit at 17 years old. Pero yung 16 years old po ay hanggang student permit lang. Pero yung 17 years old eh pwede na po yung maging non-pro. Okay, so yun yung pagkakaalam natin at tinanong po natin yan mismo doon sa LTO. Eto na, pag-usapan natin kung magkano yung magagastos natin. Isa po sa mga requirement pagkuha ng student permit ay yung TDC, yung Theoretical Driving Course na umaabot po ito ng 15 hours at nagkakahalaga ng 800 to 1,000 pesos. Doon po sa Nadine Driving School, dyan lang sa South Galleria, ang driving school po nila o yung TDC nila is nagkakahalaga lang po ng 800 pesos. So doon tayo pumunta sa pinakamababa sa nakita ko ha. 800 pesos, 15 hours. So kada session po yan ay umaabot po ng tig for 5 hours. So ibig sabihin tatlong session po ang aatinan ninyo. Bukas naman sila ng Monday hanggang Sunday. And then kapag po nakuha na natin yung ating TDC, o yung sabihin po niyan eh nakapasa na po tayo doon sa TDC nila, na course nila, eh Mabibigyan po tayo ng certificate at syempre kailangan nyo pong gumawa ng LTO portal. Importante po din po yun na meron tayong LTO portal. Kung natapos mo na yung course mo, eh mag-ready na po tayo ng requirement natin. So isa sa mga requirement po natin, syempre, yung birth certificate o yung PSA o NSO. Alin man po doon yung po pwede. Kasi yung iba kasi may hawak ng PSA, yung iba may hawak ng NSO. Yan po ang kailangan mo po para makakuha po ng student permit. And then syempre, pag ano naman mga kaibigan, kapag minor de edad o 16 to 17, kailangan po niya ng parent consent. Ang parents consent po dyan ay may pirma po yung magulang, gagawa po ng letter yung magulang, tapos kailangan po magpasa ng 2 valid IDs na may pirma nila para pinapayagan po nila na yung anak nila ay pwedeng kumuha ng student permit. And then, after po nyan, eh, punta tayo sa LTO, magbabayad po tayo doon ng 250 pesos para sa student permit at magbabayad din po tayo ng more or less 500 to 600 po para sa insurance. So yun lang ang magagastos natin mga kaibigan sa pagkuha mo ng student permit. Magbabayad ka ng 800 driving school, check. Tapos magbabayad ka ng 250 pesos sa LTO para sa student permit, check. And then magbabayad po tayo ng sabihin na natin 600 pesos para sa medical. Yun lang po ang babayaran natin at yun lang yung magagastos natin kapag kukuha tayo ng student permit. So ibig sabihin 800 plus 250 is 1,050 plus yung 600 natin. O ibig sabihin po niyan ay lumalabas 1,650 pesos lang po ang magagastos natin kapag po tayo ay kukuha ng student permit. So medyo mahal na kasi nagkaroon ng TDC dati nung panahon namin or panahon ng iba dyan, eh wala pa pong ganon. Walang TDC, kaya ang binabayaran lang natin ay yung medical tsaka yung student permit. Oh. So yung mga kaibigan na kung kukuha kayo, so syempre ito real talk to eh, marami naman talagang nagpipicture o kumukuha doon sa mga nakikita online. Ngayon, kung gusto nyo, choice nyo yan, diba? Choice nyo naman yan eh. Kung kukuha kayo doon sa online, sa inyo na. Pero sabi nga nila, kaya gusto nila mag-online para mabilis. One day process lang, okay na. Pero mas gagastos siya talaga ng more or less mga 3,000 yun nakalagay dyan sa posting nila, di ba? 3,000 pesos. So yun. Okay? So yun mga kaibigan na nagbigay lang po tayo ng idea sa inyo kung magkano ang pagkuha o kung magkano ang kuha ng student permit. Kasi may nakita nga po tayo na nakapost na medyo mahal po. O, ba?
So, isa sa mga nakita kong magandang puntahan ay yung South Galleria na LTO. Napakabilis po doon ang proseso. Tsaka magkakatabi lang po yun. Katabi na yung driving school, katabi na yung LTO, katabi na yung medical. Kaya one-stop shop na po yun or one-stop na LTO na yan. Mas maganda na po yun. Tapos syempre naka-aircon ka pa kasi yun ay nasa South Galleria Mall. Okay? So yun lang mga kaibigan na ingat po tayo palagi ah. And sana wag po tayo magpaloko sa mga ibang fixer kasi may mga fixer po na nandadaya at nananamantala. Okay? So yun lang, maraming salamat. Thank you.